Sa wakas ay nakalaya na po, tuluyan na po ang paglaya ni dating Senator De Lima. Tayo po ay natutuwa sa mga pangyayaring ito, sa balitang ito. Ako rin po ay naniniwala na maraming mga kababayan, marami tayong mga kababayan na natutuwa sa nangyaring ito. Lalo na po siyempre yung mga kaalyado ni Senator De Lima dahil una pa lang talagang naniniwala sila na yung mga kasong yan ay gawa-gawa ng isang Digong at pawang kasinungalingan lang. Pero yun nga, napakaganda nung binitawang salita ni Senator De Lima na kuno ay pagbabayaran nitong mga Duterte, lalo na si Digong, ang kanyang mga kasalanan sa taong bayan. Hindi niya or hindi inisip ni Senator De Lima yung napakalaking kasalanan at katarantaduhang ginawa netong si Digong sa kanya. Hindi niya yun inisip. Ang inisip niya ay yung kasalanan netong si Digong at katarantaduhan nga netong aminadong mamamatay tao na dating presidente sa mga kababayan natin, sa taong bayan. Yan po ang inisip ni Senator De Lima. Pero ako'y naniniwala na talagang ito ay isang patunay. Patunay ito na hinding-hindi talaga magwawagi ang kasamaan. Hinding-hindi talaga mananaig ang mga taong nasa kadiliman, ang mga taong ang intensyon ay para ibagsak ang ibang tao na totoong nagmamahal sa ating bansa, may malasakit sa mga kababayan natin at nagsisilbi ng tapat. Katulad ni Senator De Lima. Natatakot kasi yung mga yan na meron palang mga politiko, meron palang mga katulad ni Senator De Lima, isama na natin dyan si Atty. Leni Robredo, takot na takot sila. Takot na takot ang mga katulad ni Digong at ng iba pa na may mga tunay na nagmamalasakit sa ating bansa. At ang pinakakinatatakot ng mga yan ay mapaniwala ng mga totoong nagmamahal at nagsisilbi sa ating bayan ang mga kababayan natin, ang taong bayan. Dahil yun nga, hindi naman natin pwedeng itanggi na masaklap na katotohanan, pero meron tayong mga kababayan na ang pinaniniwalaan ay yung mga katulad nga ni Digong na wala namang totoong pagmamahal, malinis na intensyon at hangarin para sa ating bansa. Yun po ang masaklap na katotohanan. Takot na takot yung mga yan sa mga katulad ni Senator De Lima at syempre nga ni Atty. Leni Robredo. So eto, matagal na ring sinabi or statement nga na itong si Kiko Pangilinan na kuno nga ay gawa-gawa lang talaga at pawang kasinungalingan ang kaso na ito or ang mga kaso ni Senator De Lima. So ayan, Nagdusa sa Senator De Lima. Pero hindi natin makitaan ng paghihiganti kay Digong. Dapat daw lang ay managot etong si Digong sa taong bayan at sa batas. Yun lang naman eh. Hinding-hindi babalikan ni Senator De Lima ang isang Digong at magpakababa sa level ni Digong nga para lamang makaganti. Dahil wala namang paghihiganti ang mga katulad ni Senator De Lima. Ang sa kanya lang, kailangan pa rin na humarap sa hustisya ang katulad nga ni Digong. At ako rin po ay naniniwala na lahat ng kasamaan, lahat ng kabalastugan ng kung sino man ay may kabayaran. May kabayaran po lahat yan. At kung ikaw ay isang napaghinalaan, napagdiskitahan, katulad ni De Lima, ginawa ng kasinungalingan at gawa-gawang kaso, you see, talaga namang mag-prevail ang justice. Tayo'y maniwala madalas or lagi dyan. Yun lang, ang hindi ko talaga matanggap pa rin hanggang ngayon, nagdusa si Senator De Lima ng walang kasalanan. At sino ang may kagagawan niyan? Ang berdugo na si Duterte. Ito yung pahayag ni Senator Kiko Pangilinan. Ito ang masasabi natin mula nung umpisa. Gawa-gawa lang at kasinungalingan ang mga paratang laban kay Senator Leila de Lima. Ang mapait na realidad ay inabot ng mahigit 7 taon bago mapagpasyahan ng hukom. Yun. Ito rin po ay isang indikasyon. Pasensya na sa posibleng masabi natin. Ito po ay isang malaking indikasyon na palubog na talaga ang bangka ni Digong. Mukhang wala na siyang nahahawakan sa leeg. Mukhang hindi na niya kayang, alam mo na, ang ating mga hukom. Dahil naniniwala tayo eh, na hinawakan niya yung mga hukom na yan eh. Okay? At sa ngayon, siguradong hindi na niya kayang gawin yung kanyang dating ginawang pagmanipula sa mga ito. Sa tingin ko mawalang galang na sa mga hukom. Pero totoo eh. Dahil kung una pa lang, siguro sa talino at dunong nyo naman, malalaman nyo agad na ang mga kasong yan ay gawa-gawa lang at pawang kasinungalingan. Tama? Bakit isang malaking dagok sa sistema ng katarungan na umabot ng ganito katagal bago madismiss ang kaso? So yan, tama. Yan din po ang sinabi, yan din po ang pahayag ng Senator Kiko Pangilinan, na ito po ay nakakadismaya.
Na ang ating sistema ng katarungan ay minsan ay namamanipula ng mga leader ng ating bansa. Yun po ang masaklap na katotohanan. Nagpapagamit ang karamihan sa ating mga kababayan, sa mga politiko. Takot kayo sa politiko? Iisipin mo ha, minsan yung mga nasa or yung ating mga hukom halimbawa, ay mukhang mas takot pa sa politiko. <laughs>